Hi mga kakirara! So may kwento nga po pala ko sa inyo. Lumaki nga po pala kaming wala sa tabi namin yung mama namin. Is yung papa ko lang po talaga yung nag-alaga sa amin at saka yung ate kong panganay. Kaya naisipan kong mag-vlog para yung mama ko is di na siya bumalik sa Qatar na pinagtatrabahuan niya dahil naiinggit ako sa mga ibang bata na kapag may meeting, graduation, o ano pa man na okasyon, nandun yung mama nila. Is ako lang po talaga yung wala sa tabi ko yung mama ko. Iniwan niya po kaming three years old pa lang po ako at yung kapatid ko po is one years old pa lang po yun, yung bunso namin kapatid. Ganon niya po kami iniwan para lang po talaga mga tustusan yung mga gastusin dito sa bahay. Kaya nagmamakaawa po ako sa inyo na sana po suportahan niyo po tong page ko para po hindi na bumalik si mama dahil po tumatanda na din po siya. Kaya sinubukan kong mag-vlog para makatulong kay mama tsaka kay papa para di na bumalik si mama sa ibang bansa. At gusto ko din pong maranasan yung may mama ka sa tabi mo, yung may mag ano ng awards mo yung mama mo, yung lalagyan ka nila ng medal, yung ibibigay sa yung award mo. Gaya ng ibang bata dyan, palaging nandyan yung mama nila. Kaya naisipan kong mag-vlog para sana makatulong ako sa family ko, sa mama at papa ko, dahil lima po kami magkakapatid. Kulang pa rin po kasi yung ano ni Papa, sahod ni Papa sa trabaho niya, sa pangkain lang namin po yun at saka sa panghulog ni Mama. Minsan nga po kulang pa. Kaya kung hindi si Mama magtrabaho sa abroad, ay kulang talaga ang pera na nakukuha ni Papa. Kaya napag-isipan ko talagang mag-vlog para makatulong ako kala Mama at Papa. Kaya pakasuportahan po niyo sana ang F B page ko, ang Miss Kirara Vlog. Gusto ko rin magaya sa ibang vlogger na nakikita ko sa Facebook. So yun lang mga kakirara. Sana po suportahan niyo ang pagbablog ko, ang mga mini vlog ko. Thank you po sa panonood. God bless you all.